Uh, ituturo ko naman sa inyo kung paano at uh, saan uh, makikita at uh, paano paggamit ng uh, G P S log. So ito yung ginagamit tuwing uh, underway kapag kukuha ka ng uh, every hour na position ng uh, uh, example, mga kada oras na position, maglalag siya para meron kang uh, position. And then uh, example, kapag uh, may end of sea passage, start of sea passage, ito yung uh, uh, position na pwede mong gawin upang meron kang uh, basihan at meron kang uh, uh, maipakita. So ito, uh, required din ito dapat na laging uh, uh, kumuha kapag uh, underway, tapos kapag uh, malapit ka na sa sa coastal, yun. So ituturo ko sa inyo uh, kung pag, paano kumuha. So ito, andito tayo ngayon uh, dahil tayo ay nakaangkorahe ngayon. So yun, uh, simulan na natin. So yun, itong cursor natin, yan, dalhin lang natin to sa doon sa itaas. So ito, lalabas na to. So punta tayo sa on ship track, then adjust, then uh, enter. So ayan, ito na yung lalabas, enter position. So assuming na tayo tumatakbo at kukuha ka ngayon ng uh, position, so ito ang gagawin mo. And then okay mo lang siya. Okay. So ito yung lalabas. And then magkakaroon siya ng blue yung position na yun. So punta tayo dito. So ilalagay natin yung plot type. So E P, tapos yung source, G P S, then yung oras kung kailan ka nagkuha. Uh, Example ngayon, thirteen hundred. So ilagay mo thirteen hundred. Yan. And then enter, and then apply. Uh, and then apply. Then okay. So yun, mapapansin nyo, mag-, nagkaroon na siya ng position doon sa pinag, uh, ano mo. And then ito, meron pa rin siya. So paano, hindi pa rin siya tapos. So ang gagawin natin, pagka-enter natin yun, pupunta ulit tayo sa on ship track, adjust, And then, clear offset. So, mapapansin natin, mawawala siya. Yun, wala na. So, yun, okay na yun. Uh, meron na tayong uh, nakuhaan na position. So, yan. Ganun lang kasimple, uh, step by step na pagkuha. So, I hope sana may makatulong sa inyo to. Uh, hanggang sa susunod uling mga video. Maraming salamat. God bless.